Guys, samahan niyo ako guys na panoorin ang viral video ngayon nga isang street vendors na nakakaluto, nakakaprito na hindi nakabukas ng kanyang kalan dahil sa sobrang init. What's up guys, tingnan natin kung legit ba talaga to. Tara guys, panoorin natin. Yan guys, nagbibideo si Kuya, tanghaling tapat po. Sobrang init siguro yan. Binibidyo yung kalangitan, wala ka talagang kaulap-ulap. Sobrang init siguro kayo, parang umuusok yung kalsada. Yan, konti lang yung mga dumadaan, walang katao-tao. Mga sasakyan lang yung dumadaan, mga tricycle lang. Oh. Ayan na po, naglagay na po si Kuya ng kalan. Nakita niya, pinasilip niya kalan niya guys, wala talagang apoy. Yan. Nilagay niya ang kawali. Ayan, tingnan natin. Nilagay niya ang antik na kawali. Tapos nilagay niya yung mantika. Ayan guys, tingnan natin guys yung totoo talaga ito na makakaluto si Kuya kahit hindi nakabukas ang kanyang kalan. Ayan na guys. Oh, tagal pala guys, 300 years later. Ayan na guys. Niluto yung chicken skin. Ayan na guys, pinakita ni Kuya. Oh. Yan, pinapasilip ni Kuya ng kanyang kalan na hindi nakabukas. Tingnan natin kung totoo na makaluto si Kuya ng kanyang paninda. Ayan na, nilagay niya pa kanyang chicken skin. Ayan guys. Ito guys, oh. Malakas oh. Kumukulo oh. Ayan. Ito kaya yan. Ito lang apoy, makaluto siya dahil sa sobrang init. Ayan. Ayan. Grabe, sobrang init pa yun. Ayan. Ayan. Sisilip na uli. Na ito talaga na wala po yung kanyang kalan. Ayan na. Ayan, tapos na yung nasalan ni Kuya. O, pinasilip niya uli yung kalan. Oh, wala talaga apoy, oh. Legit kaya to? Ayan. Nilagay niya uli. Ayan. Nilagyan niya uli yung kanyang antik na kawali. Oh. Oh. Ang lakas pala ng apoy, ah. Ang lakas pala ng ano, yung prito niya. Nakaluto talaga. Totoo kaya to guys? Ay, hindi ko mapaniwala guys, ah. Ayan na. Ayan, tingnan natin kung ano. Oh, pinasilip niya uli. Wala talaga ng apoy, oh. Pero tuloy-tuloy pa yung kulo ng ano, yung kawali, oh. Kumukulo pa rin yung mantika. At walang apoy. Grabe. Ito kaya ito. Sobrang init. Nakapagluto si Kuya kahit hindi nakabukas ang kanyang kalan. Ayun na. Tingnan natin kung marami na naluto si Kuya. Oh guys, sulit niya guys, oh. Grabe. Totoo kaya yan? Nakapagluto si Kuya kahit hindi nakabukas ang kanyang kalan.
Impossible.